Mga master, okay lang bang huwag niyong skip ang mga ads sa aking mga video kung okay lang mga master? Salamat sa solid na suporta po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Shoutout kay Mario Francisco at shoutout kay Natsu Place.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In three, two, one, let's go!
Sa sumunod na segundo, nagsimulang umikot ang kanyang katawan, at nagsimulang umiyak ang mga multo at lobo sa paligid. Originally, nagsitakbuhan lang sa gulat ang mga sundalong nakapaligid sa kanya, pero nung dumaan sila sa kanya, parang biglang may nakasalubong na malaking buhawi, ang kanilang mga katawan ay patuloy na hinihila ng mga matatanda, at sa huli, sila ay naging mga itim na guhit ng sunod-sunod, chi, umiikot sa matanda. Lumalakas ang hangin, at malinaw na nararamdaman ni Han Sanchen na mabilis na bumababa ang temperatura sa paligid. Ibinaba ni Han Sanchen ang kanyang mga mata at bahagyang sumulyap sa lupa, at hindi maiwasang sumimangot saglit. Kung bakit kakaiba ang pakiramdam ng mga tao ay ang isang malaking halaga ng madilim na yelo ay nagsisimulang lumitaw sa lupa sa oras na ito, at sila ay namumuo sa napakabilis na bilis. Ang orihinal na medyo madilim na lupain ay nagsimulang sakop ng isang manipis na layer ng puting yelo. Naiintindihan ko, ngumiti ng mahina si Han Sanchen, may kinalaman talaga sa'yo ang sobrang lamig dito. Ibig sabihin, nawasak ko ang blood pool, kung hindi, sa tingin ko kahit sa araw na ito, sobrang lamig pa rin, tama ba ako? Ito ang lupain ng veterano ng angkan ng demonyo, ang demonyong nyebe, Han Sanchen, mangyaring tanggapin ang paglilitis. Inumin. Ang langit at lupa ay hamog na nagyelo. Bang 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 bang. Lahat ng mga sundalo na ginawang itim na hangin ng mga matatanda, sa sumunod na segundo, ang itim na usok na ginawa nila ay parang yelo at nyebe, at ang buong mundo ay nagyelo sa lahat ng paraan. Ilang hindi mapag-aalinlangan ng kakaibang mga hayop at ang mga kakaibang hayop sa kanila ay ganap na nagyelo sa mga eskultura ng yelo sa sobrang lamig bago pa nila napagtanto kung ano ang nangyayari. Siyempre, malaki rin ang halaga nito, kasama ang matanda bilang sentro at sampu-sampung metro sa paligid, wala ni isang buhay na sundalo. Parang may naglinis ng lugar dito, nakakatakot at kakaiba. Ngunit alam na alam ni Han Sanchen na ngayon lang, may mga sundalo mula sa kabilang panig na nakatayo sa paligid, ang grupo ng mga lalaking nakaitim.
Malas talaga maging subordinate mo, kapag nabubuhay ka, ikaw ang chess piece mo, matatalo ka hanggang saan mo gusto, after death, ikaw ang gagamitin mo, gagawin mo lahat ng gusto mo, they want to rest in peace, regardless of if you want to be reborn, you simply can't be your own master. Mababang nagmura si Han Sanchen, pinayhit ang kanyang kamay, at direktang tumama sa kanyang kanang kamay ang isang pagsabog ng enerhiya. May yelo ka, may apoy ako. Magsunog ng katahimikan para sa langit, apoy mula sa langit para sa lupa, basagin ito para sa akin. Sa galit na sigaw, ang kanang kamao ni Han Sanchen ay bumuo ng malaking apoy at direktang tumama sa lupa ng isang suntok. Ang mabangis na apoy ay direktang nakasentro sa kamao, umaalo ng ilang metro at nakakabasag ng libu-libong yelo. Para hindi madaig, biglang sumabog ang apoy ng langit patungo sa matanda sa napakabilis na bilis. Kamangmangan, bahagyang itinaas ng matanda ang kanyang kamay, at isang puwersa ang direktang nag-transform sa kanyang kamay, na madaling sumalo sa mabangis na umaataking apoy sa kalangitan. Natatakot ako na ikaw ang walang alam. Malamig na sigaw ni Han Sanchen at winagawe ang kaliwang kamay. Gulong ng buwan. Swish. Brush. Brush. Ang lilang kidlat ay direktang tumama sa matanda na may nakakatakot na puwersa. I said, Han Sanchen, masyado mo akong mababa ang tingin sa akin. Galit na sigaw ng matanda, at ang kanyang kabilang kamay ay bumuo din ng puwersa, na mahigpit na kinokontrol ang gulong ng buwan. I'm not looking down on you, it's just that you are too insignificant in my eyes. Xuanyuan Palakol Formation. Pagkalabas na, pagkalabas ng palakol ni Pango, sampung libong palakol ang nakasabit sa ulo niya. Break. Wow! Libo-libong higanteng palakol ang nagmumula sa langit. Ito lang. Ang matanda ay ngumiti din ng mabangis, at biglang itinulak ang kanyang kanang paa sa lupa, isang malakas na itim na enerhiya ang biglang bumangon at tumama sa ulan ng mga palakol na bumabagsak mula sa langit. Bang bang bang! Hindi mabilang na mga pagsabog ang umalangawngaw. Gayunpaman, bagamat malakas ang ulan ng palakol, ang itim na enerhiyang tumataas mula sa lupa ay nagawa ring harangan ang lahat ng pag-ulan ng palakol isa-isa. Sa ganoong momentum, kahit si Han Sanchen ay hindi napigil ang mapabuntong hininga, may something itong elder. Han Sanchen, dalawat kalahating minuto na ang nakakalipas, at wala nang masyadong oras para sa iyo. Ilang magkakasunod na galaw ang hinarang ng matanda, natural, buo na ang tiwala ng matanda ngayon. Kung tutuusin, sa kanyang mga mata, maaari na niyang labanan ang Han Sanchen ng pabalik-balik, na sapat na upang ipakita na ang kanyang kakayahan ay hindi gaanong mas masahol kaysa sa Han Sanchen. Nag-away silang dalawa hanggang sa puntong ito, at naniniwala rin siya na imposible para kay Han Sanchen na manatiling nakatago at magkaroon ng ilang backup tulad ng dati. Yeah, I don't have much time, but that doesn't mean you have more time, ready ka na ba?
Magseryoso ako. Biglang nagmulat ng mata ang lahat sa takot. Ah, biglang yumakap ang matanda sa kaliwang braso at napasigaw sa sakit. Isang braso ang tinanggal at bumagsak sa lupa, pagkatapos nun, naging black gas ulit. If you dare to waste another word, I will remove your other arm. Malamig na tinignan siya ni Han Sanchen. Galit na nilingga ng matanda si Han Sanchen, pero hindi talaga siya naglakas loob na magsalita. Ano sa tingin mo? Malamig silang tinignan ni Han Sanchen. Ang karamihan ay natakot na magsalita, at lahat sila ay napaatras pa ng kalahating hakbang. Ngayong kumilos na talaga si Han Sanchen, mas lalo silang nag-aalala na sila ay matarget. Ang isa naman ay talagang naglakas loob si Han Sanchen na kumilos, at natatakot din sila na baka mas masugatan ang matanda. How about we negotiate a deal? Nang makitang wala sa kanila ang nang-ahas na magsalita, tumingin si Han Sanchen sa matanda. Gusto mong kitilin ang buhay ko para pilitin tayong umatras, Han Sanchen, itigil mo na ang panaginip, mapapatay mo ako, pero imposible talagang umatras ang mga tauhan ko, kung wala ako, sasalakayin pa rin nila ang Yetian City at papatayin ang lahat ng tao mo, patayin mo silang lahat at ipaghiganti mo ako. At para sa akin, sapat na ito, malamig na tumawa ang matanda. What a tough guy, muntik na akong madala sa sinabi niya. Nakangiting sabi ni Han Sanchen, pero napag-isipan mo na ba ang isang tanong? Gusto mong mamatay, may karapatan ka bang mag-isip tungkol dito? Kung gusto kitang patayin, papatayin kita, kung gusto kitang pahirapan, pahihirapan kita, naalala mo ba ang pang-aabuso na natanggap mo habang nandito ako? You are so hospitable, how could I not be so hospitable? Reciprocity ang tawag dyan. Napawi ang ngiti ng matanda at malamig niyang tinitigan si Han Sanchen, you bitch. Nasnap. Nang matapos siyang magsalita, sinampal ni Han Sanchen ang matanda gamit ang kanyang backhand, na natanggal ang ilan sa kanyang mga lumang ngipin. Mag-iingat ka sa mga sasabihin mo sa harap ko. Matapos ang kanyang mga salita, tumingin muli si Han Sanchen sa mga commander. Makinig ka sa akin ng malinaw, kung gusto mong maging ligtas ang matandang ito, umalis ka kaagad, at pagkatapos ay umatras ng sampung milya ng masunurin. Kapag lumipas na ang labindalawang oras, natural na ibabalik ko siya. Ang masisiguro ko ay, kung ano man ang hitsura niya ngayon, magiging hitsura niya kapag bumalik siya. Gayunpaman, kung hindi mo matutugunan ang alinman sa aking mga kinakailangan, hahayaan ko siyang tumira muli, sa ibang lugar ba, naiintindihan mo ba siya? Nakakatakot na manginig ang mga tao sa paligid niya. Huwag kang maniwala sa kanya. Galit na umungol ang matanda at sinabi sa ilang commander, makinig ka sa akin at iwanan mo ako, kung mamatay ako, maaari mong ipagpatuloy ang pag-atake sa lungsod ayon sa orihinal na plano. Ang mga commander ay tumingin sa akin at ako ay tumingin sa iyo, at halatang hindi sila makapag-isip ng ilang sandali.
Kung ang matanda ay namatay, sila ay walang pinuno, sa oras na iyon, ang pag-uutos at pagpapadala ay magiging isang malaking problema, at ang mga hakbang ng superior ay hindi maiiwasang maging magulo. Kung gusto nilang makitungo sa isang lalaki tulad ni Han Sanchen sa ganitong paraan, ito ay isang malaking krisis at hindi alam. At, higit sa lahat, sa mga ganitong pagkakataon, kahit na manalo sila, ano ang mangyayari? Maliban na lang kung may malaking tagumpay, kung hindi, kung ito ay isang maliit na tagumpay lamang, ito ay isang bagay na syempre para sa mga nakatataas, hindi lamang sila makakakuha ng anumang gantimpala kapag sila ay bumalik, ngunit ang pinakamahalaga, maaari pa silang managot sa pagkawala ng mga matatanda. Siyempre, ang mas mahalagang bagay ay talagang ang bagay ng pagbak. Ang nakatatanda ay ang kanilang direktang superior at palaging naging tagapagtaguyod nila. Kung ang matanda ay bumagsak, ito ay isang napakabigat na pagkawala para sa kanila. Alam ng lahat na sa malalaking organisasyon, ang isang taong gustong ma-promote ay lubhang nangangailangan ng isang tagapagtaguyod, ang taong walang-wala ay nakatadhana na hindi makakamit ng marami. Ang kamatayan ng matanda ay magiging masama sa kanila kahit na ano. Kaya, lahat ng mga commander ay lubhang nag-aalangan. May nadurog sa puso at tumingin kay Han Sanchen, bakit kami maniniwala sa mga sinasabi mo? Kung aalisin mo ang matanda, ano ang mangyayari sa kanya, ano ang dapat nating gawin? Oo, napakasimple lang ng mga kondisyon mo, hindi naman pwedeng wala kang masamang intensyon, diba? Tama, Han Sanchen, maliban na lang kung hayaan mo kaming maniwala, kung hindi, hindi na kailangang pag-usapan. Malamig na ngumiti si Han Sanchen, nakikipagnegosasyon ka ba sa akin? I'm not afraid to tell you, you have to believe it maniwala ka man o hindi. You can be dissatisfied, but so what? I'm not afraid to tell you, if you don't believe it, I'll kill you until you believe it, if you believe it, then do as I say, naiintindihan mo ba? Ako naman, Han Sanchen, ito ang mga patakaran. Pagkatapos ng ilang nangingibabaw na salita, lahat ng naruroon ay napilitang lunukan ang kanilang mga salita. Sa katunayan, siya ay Han Sanchen. Ano man ang gusto niyang sabihin, tila napakalinaw at malinaw ang lahat. Anong dapat kong gawin? Dapat ba akong pumayag sa kanya? Logically speaking, we should agree to his promise. We really don't have many choices, hindi naman natin pwedeng panoorin ang mga matatandang pinapatay, diba? Kapag bumagsak ang matanda, kahit anong gulo natin sa kinabukasan, tatayo lang tayo, kung malala pa, walang makakagulo sa hinaharap. Oo, ang matanda ay ang ating matanda at ang ating tagapagturo, dapat nating iligtas ang matanda.
Ang pangako ng tatlong libo ay nangangahulugang labindalawang oras lang sa amin, kung masunurin siya sa sinabi niya, nailigtas na namin ang matanda. Para sa amin, kaunting panahon lang ang mawawala, pero kung hindi niya gagawin ang sinabi namin, ang pinakamalaking kawalan namin ay katulad ng hindi pagsang-ayon sa kanya ngayon. Oo, may katuturan yan. Lahat, bagamat hindi alam ni Han Sanchen kung ano ang kanyang gagawin sa loob ng labindalawang oras, sa katunayan, kailangan din natin ng oras, kung wala ang matanda, kung si Han Sanchen ay gumagawa ng kaguluhan dito ngayon, ang ating hukbo ay tiyak na magugulo, isang grupo ng mga dragon na walang pinuno. Kunin natin ang oras na ito upang pag-usapan kung sino ang dapat piliin na pansamantalang kunin ang mga responsibilidad ng matanda at mamuno sa ating mga operasyon. Sa ganitong paraan, kahit na ang pinakamasamang resulta ay mangyari, ang ating hukbo ay maibabalik pa rin ang kaluwalhatian nito. It makes sense, I agree to do this. Sumasang-ayon ako. Ilang commander ang mabilis na nagpalitan ng opinyon sa isa't isa. Sa oras na ito, tumayo ang isa sa kanila at nagsabi, "Sige, Han Sanchen, dahil nasabi mo na, dapat ang tatlong salita mong Han Sanchen ang tanda, kaya bibigyan namin ng mukha ang tanda mo. Naniniwala kami na ang isang taong tulad mo ay dapat tumupad sa kanyang salita, labindalawang oras, hindi hihigit sa isang segundo, at tiyak na hindi bababa sa isang minuto." Sinulyapan ni Han Sanchen ang lalaki at hindi gumawa ng anumang pagtanggi. Sa madaling salita, pumayag si Han Sanchen na makipag-deal sa kanila. Nalilito, nalilito ka, malungkot na sigaw ng matanda, habang nakatingin sa grupo ng mga nasasakupan niya na parang walang magawa saglit. From a personal perspective, syempre ayaw niyang mamatay, siya rin ay lubos na nasiyahan na ang kanyang mga nasasakupan ay nabuhay ayon sa paglilinang na ibinigay niya sa kanila. Sa kritikal na sandali, alam pa rin niya na ang kanyang personal na kaligtasan ang saligan. Ngunit sa pagtingin sa pangkalahatang sitwasyon, talagang ayaw niyang gumawa ng ganoong deal. Oo, bagamat ang teoryang pag-aaral sa pangangailangan ni Han Sanchen sa loob ng labindalawang oras ay tila walang pagbabago. Ngunit sa mahigpit na pagsasalita, alam niya na si Han Sanchen ay dapat may sariling dahilan para gawin ito. Kung ano ang gusto ng kalaban ay ang hindi niya kayang ibigay, ito ay isang diskarte na alam na alam ng mga matatanda. Elder, bagamat superior ka namin sa publiko, ang kultibasyon na ibinigay mo sa amin sa mga nakaraang taon ay pribado kayong pareho ng guro at ama, kung hihilingin sa amin na panoorin kayong magsakripisyo, hindi namin magagawa.
Oo kuya, alam din namin na para sa Han Sanchen sa loob ng labindalawang oras, maaring makuha niya ang gusto niya, pero kahit matalo at mamatay ang mga tropa namin, handa kaming tanggapin ang resultang ito ng mahinahon. Kuya, patawarin mo ako sa pagsuwi ko sa utos. Nang matapos siyang magsalita, ilang commander ang nanguna sa paggalaw at paggawa ng paraan para sa kanila. Pagkatapos, ang mga sundalong nasa likuran nila ay masunuring nagbigay daan sa isang landas. Ginalaw ni Han Sanchen ang kanyang kamay at direktang hinawakan ang matanda mula sa hangin. Pagkatapos nito, sinulyapan niya ang lahat ng nasa paligid niya, kinuha ang matanda, ang hukbo ng mga kakaibang hayop at ang tao-tay ng kasamaan, at dahan-daang naglakad patungo sa Yetian City.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!